Exodo chapter thirty-four verse one up to thirty-five. At sinabi ng Panginoon kay Moises, humugis ka ng dalawang tapyas na bato na gaya ng una, at aking isusulat sa mga tapyas ang mga salita na nasa unang mga tapyas na iyong sinira, at iyong ihanda sa kinaumagahan, at sumampa ka sa kinaumagahan sa bundok ng Sinai, at humarap ka roon sa akin sa taluktok ng bundok. At sinumang tao ay huwag sasampang kasama mo o makikita ang sinumang tao sa buong bundok. Kahit ang mga kawan at ang mga bakahan ay huwag manginain sa harap ng bundok na yaon. At siya'y humugis ng dalawang tapyas na bato na gaya ng una, at bumangon si Moises ng maaga sa kinaumagahan at sumampa sa bundok ng Sinai, gaya ng inuutos ng Panginoon sa kanya, at kinuha sa kanyang kamay ang dalawang tapyas na bato. At ang Panginoon ay bumaba sa ulap at tumatayong kasama niya roon at itanyag ang pangalan ng Panginoon. At ang Panginoon ay nagdaan sa harap niya, na itinanyag ang Panginoon, ang Panginoong Diyos na napuspos ng kahabagan at mapagkaloob, banayad sa pagkagalit at sagana sa kaawaan at katotohanan, na gumagamit ng kaawaan sa libo-libo, na nagpapatawad ng kasamaan at ng pagsalangsang at ng kasalanan, at sa anumang paraan ay hindi aariing walang sala ang salarin, na dinadalaw ang kasamaan ng mga ama sa mga anak at sa mga anak ng mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin. At nagmadali si Moises at tinungo ang kanyang ulo sa lupa at sumamba. At kanyang sinabi, kung ngayon nakasumpong ako ng biyaya sa iyong paningin, O Panginoon, ay ipahintulot nawa ng Panginoon isinasamo ko sa iyo na pasagitna namin, sapagkat isang bayang may matigas na ulo, at ipatawad mo ang aming kasamaan at ang aming kasalanan, at ariin mo kaming iyong mana. At kanyang sinabi, narito ako'y nakikipagtipan sa harap ng iyong buong bayan, at gagawa ako ng mga kababalaghan na kailanmay hindi ginawa sa buong lupa o sa alinmang bansa, at ang buong bayan sa gitna ng iyong kinaroroonan ay makakakita na gawa ng Panginoon, sapagkat kakilakilabot na bagay ang aking gagawin sa pamamagitan mo.
Tuparin mo ang mga inuutos ko sa iyo sa araw na ito. Narito aking pinalalayas sa harap mo ang Amoreo at ang Cananeo at ang Hiteo at ang Pereseo at ang Jebuseo. Mag-ingat ka na huwag kang makipagtipan sa mga tumatahan sa lupain na inyong pinaroroonan. Baka maging isang silo sa gitna mo. Kundi inyong iwawasak ang kanilang mga dambana at inyong pagputol-putulin ang kanilang mga haligi at inyong ibubuwal ang kanilang mga asira. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon na ang pangalan ay mapanibughuin, ay mapanibughuin ng Diyos. Mag-ingat ka, baka ikaw ay makipagtipan sa mga tumatahan sa lupain, at sila'y sumunod sa kanilang mga Diyos, at magsipaghain sa kanilang mga Diyos, at ikaw ay alukin ng isa at kumain ka ng kanilang hain, at iyong papag-asawahin ang iyong mga anak na lalaki at kanilang mga anak na babae, at ang kanilang mga anak na babae ay sumunod sa kanilang mga Diyos, at pasunurin ang inyong mga anak na sumunod sa kanilang mga Diyos. Huwag kang magagawa para sa iyo ng mga Diyos na binubo. Ang kapistahan ng tinapay na walang lebadura ay iyong ipangingilin. Pitong araw na kakain ka ng tinapay na walang lebadura, na gaya ng inuutos ko sa iyo sa takdang panahon sa buwan ng Abib, sapagkat sa buwan ng Abib ay umalis ka sa Ehipto. Yaong lahat na nagbubukas ng bahay bata ay akin, at gayon din ang lahat ng hayop na lalaki, ang panganay ng baka at ng tupa, at ang panganay ng isang asno ay iyong tutubusin ng isang kordero, at kung hindi mo tutubusin ay iyong ngang babaliin ang kanyang liig. Lahat ng panganay sa iyong mga anak ay iyong tutubusin, at walang lalapit sa harapan ko na walang dala. Anim na araw na gagawa ka, ngunit sa ikapitong araw ay magpapahinga ka. Sa panahon ng pagbubukid at sa pag-aani ay magpapahinga ka. At iyong ipangingilin ang kapistahan ng mga isang linggo, ang sa mga unang bunga ng pag-aani ng trigo, at ang kapistahan ng pag-aani sa katapusan ng taon. Makitlo nga sa isang taon nahaharap ang lahat ng iyong mga lalaki sa Panginoong Diyos, na Diyos ng Israel, sapagkat aking palalayasin ang mga bansa sa harap mo, at aking palalaparin ang iyong mga hangganan, at hindi pagnanasaan ng sinuman ang iyong lupain, pagka ikaw ay pumapanhik na humarap sa Panginoon iyong Diyos na makitlo sa isang taon.
At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Isulat mo ang mga salitang ito sapagkat ayon sa tunog ng mga salitang ito ay nakipagtipan ako sa iyo at sa Israel." At siya'y natira doon kasama ng Panginoon na apat na pung araw at apat na pung gabi. Hindi man lamang siya kumain ng tinapay o uminom man ng tubig. At isinulat ng Panginoon sa mga tapyas ang mga salita ng tipan, ang sampung utos. At nangyari nang bumaba si Moises sa bundok ng Sinai, na dala ang tapyas na bato ng patotoo sa kamay niya. Noong bumaba sa bundok ay hindi nalalaman ni Moises na ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag dahil sa pakikipag-usap niya sa Diyos. At nang makita ni Aaron at ng lahat ng mga anak ni Israel si Moises, narito ang balat ng kanyang mukha ay nagliliwanag at sila'y natakot na lumapit sa kanya. At tinawag sila ni Moises at si Aaron at ang lahat ng puno sa Israel ay nagbalik sa kanya, at si Moises ay nagsalita sa kanila. At pagkatapos, ang lahat ng mga anak ni Israel ay lumapit at kanyang ibinigay sa kanila sa pamamagitan ng utos ang lahat ng salita ng Panginoon na sinalita sa kanya sa bundok ng Sinai. At pagkapagsalita sa kanila ni Moises ay naglagay siya ng isang lambong sa kanyang mukha. Datapwat pagka si Moises ay pumapasok sa harap ng Panginoon upang makipagsalitaan sa kanya, ay nag-aalis siya ng lambong hanggang siya ay makalabas. At siya'y lumabas at kanyang sinalita sa mga anak ng Israel ang inuutos sa kanya. At nakita ng mga anak ng Israel ang mukha ng Moises na ang balat ng mukha ng Moises ay nagliliwanag. At inilagay uli ni Moises ang lambong sa ibabaw ng kanyang mukha hanggang sa siya makapasok na nakipagsalitaan sa Diyos. Amen. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless you all.